Pamilyar po ba kayo sa halamang oregano? Alam niyo po ba na ang oregano ay isang mabisang gamot sa ating alagang hayop, pusa man o aso, na mayroong sipon at ubo? Disclaimer po, hindi po ako isang vet. Ito po ay based lang po sa mahabang experience ko sa paggagamot, sa pag-aalaga ng pusa.
May mga nagsasabi po na toxic po daw ang katas ng dahon ng oregano sa alagang pusa o maging sa aso. Pero sa haba na po na experience ko, till now ay okay naman po yung mga alaga ko. No? Ginagawa ko lang po dito, pumipitas lang po ako ng mga ilang pirasong dahon, mga 3 hanggang 5 piraso na dahon. Then dinidikdik ko po, no, para makuha po yung katas niya. Ayan, katulad po ng ginagawa ko. Ayan, kinakatas ko na po yan. Then dito po, bukod sa katas ng oregano, ay ito po ay aking hinahaluan ng honey. Yung pure honey po, no? Dahil nakakatulong din po ang honey. So, at the same time, para mabawasan po yung pait ng oregano. May mga nagsasabi kung pwede ba raw ihalo ay asukal instead ng honey. So, sa tingin ko, pampawala lang ng lasa yung sugar, no? Pero kasi ang honey ay healthy itong honey eh. So, makakatulong sa kalusugan ng ating mga alaga. So, ang pagpapainom po nito ay pwedeng umaga at sa gabi. 2 ml po, no? Okay na po yon sa 7 araw po. So, dito po, may mga pagkakataon na kung kahiyang po ng aming alaga yung pagpapainom namin ng katas ng dahon ng oregano, ay hindi po natin masasabi na pag pinainom nyo yung inyong mga alaga na may sipon ay effective din sa kanila. Pero hindi ko naman po ipipilit sa inyo na ito ay isubok nyo dahil nga may nagsasabi na ito ay toxic. So, pero sa amin, awa po ng Diyos, till now, ay malulusog pa yung aming mga alagang pusa. Sa panggagamot po ng mga alaga nating pusa, tiyagaan lang. Kasi talagang medyo mahirap din painumin ng gamot ang mga pusa, lalo na kapag ito ay malalakas, pwede po silang mangalmot. So ayan, dito po ang pagpapainom po, kailangan marunong kayo kasi ang pusa nangangalmot. Pero kung ang pusa nyo ay medyo mahina na, kayang-kaya na po natin itong painumin. Ang pamamaraan po ng pagpapainom ay padadaanin nyo po dun sa gilid ng kanyang bibig. Hahawakan nyo lang po sa may batok, then iangat nyo lang po ng bahagya, Then, saka nyo po ipapasok yung syringe sa kanyang bibig. Pero may pagkakataon na talagang nangangalmot ang pusa, pwede po kayong gumamit ng tuwalya or kumot. Balutin po natin yung buong katawan niya, isama po natin yung apat na paa. Mas effective po, lalo kung medyo malala na yung sipon ng ating alagang pusa. Bukod sa pagpapainom po natin ng katas ng dahon ng oregano na may honey, ay maglaga po tayo sa mga 1 liter po na tubig. Lagyan po natin ng kahit mga 10 pieces na dahon ng oregano, then isang kutsarang asin. Then, steam po natin. Ito, tingnan nyo po yung gagawin ko kung paano ko po i-steam yung alaga kong pusa na meron pong sipon. Ang pag-steam po ay gawin lang po natin na isang beses lang isang araw or every other day sa loob po ng isang linggo. Sa pag-i-steam po, no, kayo na lang po ang bahala kung ano yung pamamaraan na pwede nyong gawin. Kasi dito po sa ginawa ko, ayan, no, dalawang kulungan po, pinagpatong ko. Then inilagay ko po yung plangganang may tubig na mainit na may katas ng dahon ng oregano. Then tinakloban ko po ng kumot. At para malanghap niya, no, yung fumes ng mga 3 minuto hanggang 5 minuto lamang. So, ayan po, para hindi po siya makalabas, no, yung pinaka-fumes niya. So, kung wala po kayong kulungan, isa lang, pwede nyo naman ilagay sa harapan niya, no? Basta takluban nyo lang po ng kumot para hindi po makasingaw. So, after 5 minutes, pwede nyo na pong tanggalin yung kumot. Ayan. Ayan, tingnan natin ang magiging pakiramdam ngayon ng alaga kong pusa. Yan nga pala ay si Julia. So, ayan, tingnan natin ha, kung siya na preskuhan. So, eto na si Julia, after mapainom ng katas ng dahon ng oregano na may honey at na-steam. Yan, si Julia. O, yan, oh, masigla na. At ayan, oh, parang walang nangyari. At sumampa na sa lamesa. Mukhang manginginain na to. Kasi naandyan yung pagkain sa lamesa, eh. Alam niya yan eh. Kasi malimit siya diyang sumampa kapag inaayos ko na yung kanilang kakainin. So, ayan na, oh. Medyo pupungas-pungas pa dahil hindi naman ganun kadali na instant para mawala kagad yung kanyang sipon. Basta tuloy-tuloy lang po ang pagpapainom ng katas ng dahon ng oregano na may honey. At after mapainom ng katas ng oregano with honey, steam na rin po natin para mas madali pong gumaling ang alaga natin pusa na may sipon. So hanggang dito lang po. Sana po ay makatulong sa inyo ang video kong ito. At kung ito po ay inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, Please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers TV. Thank you for watching. Keep safe and God bless.